Magandang hapon sa inyo lahat. Ako si Arnold Romerosa. Ako ang kasalukuyang uh, chairman ng Camareros. At para dito sa Piyesta ng Bayan, ako yung coordinator para sa mga mag-asikaso ng karo. Itong uh, ganapin ito ay ginaganap natin tuwing sa second Sunday ng Mayo. So, mapapansin nyo, ang mga karo ito ay mga sinauna pa. Karamihan dyan, mga hindi pa ako pinapanganak, eh, nandito na.
Ako po si Ami Gonzales. So, et, kami po ay kamarera ng Nuestra Señora de Indang.
Gaano, gaano katagal na po niyo
So, ito po, umpisa nung ginawa yung church na Saint Gregory Parish Church, kasama na po ang Birhen. So, ito po ay originally Birhen de Loreto. So, pinalitan na po siya ng name na Santo Rosario, Nuestro Santo Rosario de Indang. Nag-originate daw siya, sabi ng aking mga lolo, lola, na from Cavite City. So ito ay nag Santo Loreto. Oo, tapos dinala, binigay sa amin itong estandarte na lola ng Pio de Roda. So nalipat na from Estandarte to Pio de Roda. So from Cavite City to General Trias to Indang. Ito po ay nasa pangangalaga ng Pio de Roda family and Gonzales family mulat mula pa, noon pa.
Ang mga karo o mga puon na bahagi ng uh, prosesyon nito sa Piyestang Bayan ay mula pa sa iba't ibang baryo. Karamihan dyan mga galing sa San Jose o yung Pulo, Carasuchi, Naini, at saka Lumampong, uh, Buna, Bunaserca, madami pa. Hindi ko lang makakuha lahat ng isa-isa yung mga barangay, pero bukod dyan sa mga patron ng bawat ba- baryo, ay kasama din yung uh, second patrona ng, uh, Inda, ng Indang. Yun yung pitong Arkanghel.
Sa Ebanghelyo ni San Juan, sa huling, ta, huling chapter, sinabi niya kay Pedro ng tatlong beses, "Pedro, pangalagaan mo ang aking mga tupa." Ang posisyon ni San Pedro bilang unang papa ay ino-occupy ng present Pope, si Pope Leo the fourteenth.
Tagapag-alaga lang siya natin, si Kristo may-ari. Kaya si Kristo, Jesus is our invisible head, the invisible head of the church, while the Pope is the visible head. Siya ang nakikitang leader ng samahang ito. Kaya sabi ni Kristo, ang nakikinig sa inyo, nakikinig sa mga apostol, ay sa akin nakikinig. Kaya dapat nating sundin ang mga turo ng simbahan na pinapahayag ng Santo Papa at ng ating mga obispo, ng ating mga pastol. Nakikinig tayo kay Jesus sa pamamagitan ng mabuting balita, sa pamamagitan ng mga turo ng simbahan.
Pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw ay nabuhay na muli. Kinubos, namatay noong ikalima ng Abril, isang libo apat na daan.
At yon ang ipinapakita sa atin. Tayo bilang kanyang mga tupa, dapat magpailalim kay Kristo. Siya na ating pastol sa pamamagitan din ng pagsunod natin sa kanyang kinatawan, si Papa Leon. Kaya ang ating ipinagpipista, pista ng bayan, pero inaalala natin sa Ebanghelyo, tinuturo si Kristo bilang ating mabuting pastol na patuloy na nangalaga sa atin sa katauhan ng Santo Papa.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,